So, ayan mga kasari, good afternoon po sa ating lahat. Time check natin is 5:33 p.m. December 22, 2023. So, ayan, namili na naman tayo kanina pagkatapos natin magbayad sa water district. Inabot tayo ng due date sa ating water district, yung ating tubig. Kasi kahapon pala yung due date, naalala ko kagabi lang. Sa sobrang kabisihan, nakalimutan natin talaga. Lalo kahapon, napakabisi ko guys. Kasi sunod-sunod talaga yung mga bumibili plus yung mga gawain pa sa bahay. Ayan, so dapat mamimili ako ng marami ngayon. Marami dapat akong pamimili ngayon. Kaya lang, dahil nga may mga alak akong bibilhin doon, tsaka yung mga ibang mga debote, wala naman yung anak kong panganay dahil nasa biyahe, mamaya pang gabi uwi. Kaya ito na muna yung binili ko sa palengke na grocery. Ayan, konti na muna dahil talagang ito, kagaya nitong Dowie Donut natin, eh wala na ako. Tapos itong kombi natin, may mga naghahanap sa akin, wala naman ako maibenta dahil matagal na ako hindi nagtitinda ng kombi. Tapos bumili na rin ako ng mga sigarilyo natin, dalawang kaha ng Fortune Green at saka dalawang kaha ng Marlboro Blue. Tapos dalawang kaha ng Camel natin. Plus meron tayo dyan ng Kopiko Brown. Meron siyang get one free. May pa-free siya na isa. Tapos yung ating Great Taste Choco, meron din siyang pa-free na isa sa isang tie. Tapos meron tayo ditong Nescafe Creamy White, isang tie. Ayan. Itong mga binili ko na to, talagang ito yung mga kailangan na kailangan na natin sa ating tindahan. Kaya kahit pa konti-konti talagang bumili na tayo. So bukas na lang pag nandito yung anak ko, doon tayo mamimili. Baka kung makakapamili man tayo bukas, eh panigurado eh last day na ng pamimili natin before Christmas. Ayan, December 22 na tayo, diba? Ang bilis ng araw.
Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, doesn't surprise me. Merry Christmas, I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kiss me now, I know you fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
DJ Ewan Brian.
Crowded room and friends with tired eyes have hide from you and your soul of eyes. My God, I thought you were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on, a face on a lover with a fire in his heart, a girl undercover, but you tore her apart. Maybe this year, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Please subscribe to my second channel and follow me and like to my FB page, Cathy's Vlogs. You can join also to my group, Sari Sari Owner Business Group. It's all about Sari Sari Business.